Hindi mo na kailangan ng malaking puhunan para magsimulang mag-alaga ng mga bubuyog na ito. Pero paano nga ba ito gawin? Ang beekeeping ay nagsimula noong 1900s, simula nang ipakilala ito sa atin ng mga Amerikano. Unang dinala nila sa atin ang pamamaraan ng pag-aalaga ng mga bubuyog at itinuro na rin ito sa mga malalaking unibersidad sa Pilipinas. Mayroon tayong apat na uri ng mga bubuyog na pwedeng alagaan. Isa dito ang Apis dorsata. Ito yung nakukuha natin or nakikita natin sa wild pero medyo matapang lang at ang maganda dito ay malakas ito magbigay ng honey. Ang pangalawa naman ay ang Apis cerana. Ito naman ang tinatawag na laywan. Ang sumunod ay ang Apis mellifera, tinatawag nilang European bees. Mas malalaki ito at una itong dinala ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ang panghuli naman ay ang Trigona, o ito yung tinatawag na stingless bees. Wala itong sting. Ito ang mga bubuyog na hindi nangangagat pero may kaliitan. Siya ang may pinakamahal na uri ng honey. Dadako naman tayo sa mga gamit o sa pamamaraan kung paano mag-alaga ng mga bubuyog. Ang unang kailangan natin ay ang veil. Ito ang magsisilbing proteksyon ng mga beekeeper para hindi sila direktang makagat ng mga bubuyog. Ang pangalawa naman ay ang bee shed. Ito naman ay ang kubo kung saan dapat mayroon siyang masisilungan at hindi direktang nauulanan o naiinitan. Ang pangatlo naman ay ang forage. Ito yung pagkukunan ng mga bubuyog ng kanilang nectar para gagawing honey. So mas advantage kung mayroon tayong mga malawak na farm or mayroon tayong garden o malawak yung area na paglalagyan natin ng mga bubuyog. Ang panglast naman ay ang hive. O ito naman yung mga boxes kung saan ginagawa ng mga bubuyog ang kanilang mga tirahan o ang kanilang kaharian ng mga colony. Dito na nabubuo ang mga produktong kailangan natin kagaya ng honey. Kailangan lang siyang tanggalin mula sa mga hive at salain para matanggal ang kanyang mga debris at malinis na honey ang ating maibibenta sa market. Mula sa beekeeping ay maraming produkto pa ang napapakinabangan natin sa market, produkto na galing sa honeybee. Ang honey ay nagkakahalaga ng 500 hanggang 1,500 per kilo. Pwede rin tayong magbenta ng pollens sa presyong 500 hanggang 1,500 din ang presyo. Sunod, pwede rin tayong magbenta ng propolis. Ito naman ay ginagawang sangkap sa ating mga sabon at iba pang mga medisina at marami pang iba. Sa pamamagitan ng beekeeping o pag-aalaga ng mga bubuyog, natutulungan mo ang iyong kapaligiran, lalo na sa pagsasagawa ng pollination para mamulaklak at mamunga ang mga halaman sa paligid natin. Nakakatulong din siya para mapanatiling malusog at mayabong ang mga halaman sa paligid. Maliban pa sa honey na pangunahing produkto na nakukuha natin sa pag-aalaga ng bubuyog. So hanggang dito na lang guys. Sana mayroon kayong natutunan at magkita-kita na lang tayo sa susunod na video.